Kamusta mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung balitang alanganin pa si Christian Koloko sa makapaglaro sa Lakers at isang player ng Lakers na may pinakamalupit na ball handling. Ang Los Angeles Lakers ay nagdagdag kamakailan sa organisasyon na pinirmahan ng sentrong si Christian Koloko sa isang two-way na kontrata habang tinatalikuran si Blake Hinson. Nangangailangan ng Lakers sa frontcourt matapos ma-injure si Christian Wood at umaasa si Koloko na matutulungan iyon. Gayunpaman, kakailanganin niyang maklear ng N B A para magawa iyon. Si Koloko ay dating second round pick ng Toronto Raptors noong twenty twenty-two sa labas ng Arizona. Na-waive siya ng Raptors noong Enero twenty twenty-four matapos mailagay sa fitness to play panel ng N B A dahil sa issue ng blood clot na nagbabanta sa karera. Sa fifty-eight karera sa N B A na laro, si Koloko ay may average na three point one puntos at two point nine rebounds sa limitadong thirteen point eight minuto bawat laro. Malusog na siya kaya naman nakapagpirma siya sa Lakers. Gayunpaman, sa isang pakikipanayam sa T M Z, ibinunyag ni Koloko na habang maganda ang kanyang pakiramdam, naghihintay pa rin siyang maklear ng liga. Nakakamangha ang pakiramdam ko, sabi ng Cameroonian athlete. Binigyan ako ng mga doktor ko ng green light pero ngayon naghihintay na lang kami sa N B A. Medyo optimistic tayo. Sana maging maayos ang lahat. Idinagdag ni Koloko na sa tuwing siya ay mapapawi, narito siya upang tulungan ang Lakers na manalo. Handa lang akong papasok, sabi ni Koloko. Maging handa na gawin ang lahat para manalo ang koponan at iyon ang layunin. Manalo. Ang Lakers ay kulang ng tunay na presensya sa loob ng depensa sa labas ni Anthony Davis nitong mga nakaraang taon at iyon ang maibibigay ni Koloko sakaling siya ay maalis. Kahit na hindi siya gaanong naglaro sa antas ng N B A, pumasok si Koloko sa liga na may maraming pangako bilang isang malaking na maaaring maprotektahan ang rim at rebound. Sa Lakers Media Day na naka-schedule para sa Setyembre thirty at sa pagsisimula ng training camp na malapit na, nauubusan na si Koloko ng oras para maklear ng N B A kung gusto niyang makasali sa mga practice mula sa simula. Gaya ng sinabi ni Christian Koloko, maganda ang pakiramdam niya sa pisikal at naghihintay na lamang ng clearance mula sa N B A para maging handa sa pagbabalik. At lumilitaw na pagkatapos ng isang pribadong pagsusuri, ang Lakers ay umaasa na si Koloko ay tuluyang makakaalis at makakapaglaro para sa koponan ngayong season. Kung sakaling hindi mangyari, ang Lakers ay kailangang maghanap sa ibang lugar para sa lalim ng front court. At samantala, pumunta naman tayo sa ating susunod na pag-uusapan. Alam nyo ba, may player ang Lakers na pinakamalupit na ball handling, ito ay walang iba kung di si Paris Bass. Maraming mga fans ang nagtataka, bakit nga daw hindi ito nilalagay sa official rosters ng Lakers? Dahil sobrang galing nito, isang six foot eight na may smoothest ball handles at mataas naman ang basketball I Q. Kung papanoorin nyo nga yung highlights nito, ay mamangha kayo sa galing. Heto nga po yung highlights, panoorin nyo.
Ano po ang masasabi niyo tungkol kay Paris Bass? Paki komento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.